Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs> Welcome to my vlog! Ngayon guys, nandito kami sa Tarlac Deathmarch Shrine. Nakikita nyo ba guys yung tower sa aking likuran? Ayun, ayun, ayun. Ayun oh. Diba? Ayan oh. Yan. Ito ngayon yung aming admin. Oh,
Anong tawag dyan sa patalim na yan?
Tower. I don't know what is kind of tower.
So, hindi ko siya alam, hindi namin alam.
Basta tower.
Basta
O, basta tower siya, yun. So, ayun yung entrance, guys. Ayun doon yung entrance, oh. Yun.
Park ng Rizal.
Yun ang entrance, guys. Medyo, ano, ang nagparking kami, umikot yung sasakyan namin doon sa likod. So, ayan. May mga nag-ano dito, guys. May mga nag-date.
Ano po dito, bayad po 50 pesos.
Ayan. O, diba? Tapos, ayun yung, kaya may mga flag siya ng ano, guys, kasi ang lugar na ito ay, guys, ay dito ilinibing yung mga sundalo, biktima ng sundalong Hapon noong araw ng Second World War. So, ayan guys. Ito yung entrance nila. Tapos, ayan yung tower nila, guys. Ayan yung tower, oh, sa likod ko.
Lakad lang.
Yung mataas. Yan. Yan guys. Yan yung tower. <laughs> Ah! O yan, yung mga lapida yan, yung pader na yan. <clears throat> Lapida yan. <laughs> Sige, hanapin mo. <laughs> Oh, tingnan mo dyan, isa-isahin mo, ang dami niyan. <laughs> Ayan sila, madam, guys, na doon sila. <laughs> Ayan, oh. Diba? Ito yung adventure namin ngayon. Nature adventure. Sa likod. Yung hanging bridge doon sa likod. Yan. May hanging bridge doon sa likod. Ayan yung tower, guys. Oh. Uy, ang ganda, oh.
Oh.
Ay, naku, nakabigla sila.
Sige na. <laughs> Ngayon guys ay pupunta kami sa hanging bridge sa likod. Sa likod. So, ipakita ko muna sa inyo guys yung,
So, ayan, we're going to the hanging bridge. Sa Tagalog, nakasampay na tulay.
ay ganon.
<laughs> So, let's go!
Pakita muna namin sa inyo yung,
Ang dami kong vloggers, no? Kaya lahat ng maririnig niyo sa video nito.
ayan yung mga lapida oh.
What is lapida ba? Yung parang sulat?
Yung mga pangalan ng mga napatay dito.
Oh, so ito siya guys. Sa malapitan.
Ayan oh.
Alam ko na pala ibig sabihin ng lapida. So ito yung mga sinaunang tao nang namatay. So ipapakita ko sa inyo.
Yung ano, biktima ng gera. Yan oh, mga pangalan nila oh.
Ayan siya guys.
Yan.
Bawat wall na yan, nakasulat dyan yung mga dating mga military ba?
Yes.
Mga military na namatay.
Military and civilian.
Ayan. So ito yung Wall of Heroes Memorial Park.
Ayan. Ito yung tower sa taas guys.
Ayan siya guys. Hindi siya mababasa. Just
Yan, yung tower oh.
basta ganyan. So, pupuntahan natin yung site.
Yun. O, di ba ang taas? O, tapos guys, punta tayo dito sa likod. Nandito yung hanging bridge. Ayun ko kung pwede pang puntahan yun. Yan. Dito! Dito! Dito kasi guys, yan yung mga pader na nakapakaikot na yan guys. Yan yung mga pangalan ng mga sundalo o biktima nung gera nung panahon ng Hapon. So nakasulat sila lahat dyan guys sa pader. <clears throat> Ayan oh. Yan. Itong pader na ito guys, yan, mga pangalan lahat yan. Yan, nagpakasulat dyan yung mga pangalan nila. Yan. Tapos, yan yung tower. Yung pinaka-attraction nila dito guys, yung tower na yan. Ayan oh. Oh, di ba? Ang taas. Ayan. Tapos guys, meron pa isang lugar dito na sinasadya. Dito. Yung hanging bridge doon sa likod. Saan na yung daan dito? Ay, wala na yung daan yata. Ayan guys. Ito na talaga yung adventure. Iba-ibang adventure guys namin. Kasama sila madam.
Andito na ako sa likod ng ano. Ayun yung tower. Nasa likod ako ng pader. Pader. Nasaan na yung daanan papuntang hanging bridge? May daanan dito eh. Ay wala. Doon yun eh. Hindi naman dito. May hanging bridge kasi dito guys. Pupuntahan namin. Eh yung daan ang hinahanap ko kung saan. Tower, tower, tower. Ayan. Ayan. Balik na ako dito guys. <clears throat> Ah, ayun yung daan. Papunta sa hanging bridge. Punta kami sa hanging bridge guys. So ayan guys. Ha? Doon yung kalsada doon oh. Tapos iikot tayo doon. Punta kami sa hanging bridge guys. Kasi dati doon lang kami dumaan eh. Diyan sa gilid. Oo, ang problema.
Kian, hurry up!
Hurry up, ang ganda oh.
Be careful, oh, basta phone ng...
Wow. Ang ganda guys.
Kasi!
Nature adventure. Yun sa video natin yung ano doon. Yung lumang ano, train. Papunta rin tayo doon eh. Lakaran na naman to, lakaran. <laughs> Lakaran na naman.
Naka-jacket na kami, oh.
<laughs>
<laughs>
Siyempre, change. <laughs> Ano to? Anong tawag kasi doon? <laughs> Change outfit, siyempre, oh. <laughs> Kasi si madam, oh.
Hi guys!
<laughs>
Ito guys. Nag-enjoy kami sa adventure namin guys.
Enjoy, ah.
Maghahanap pa kami ng ibang lugar na i-explore namin. So, dito na daw yung daan papunta doon sa hanging bridge. Kaya iikot kami dito guys. Dati kasi doon kami dumaan sa may ano, sa gitna sa may tower. Ngayon hindi na pwede doon kasi sinara na yung daan. So dito na yung daan. Iikot na. Ayan yung mga puno dyan guys. Oh. Sa kabilang daan oh. Ganda.
Kanya-kanyang buhay. <laughs> Ba't di ka na nag-video, Sang?
Eto, naka-video ako.
Ano ko to guys, second time ko to dito. Sa
First time ko dito, guys.
First time ko nakalabas.
first time nilang pumunta dito, ako second time ko na na pumunta dito. Ano? Si Madam at saka si Osang, Madam Osang. Tingnan nyo guys yung ano, yung lumang train. Itong lumang train, yan yung mga kinargahan ng mga taong bihag ng panahon ng Hapon. Lumang train. So ibig sabihin, ilang gera na yung nagdaan dito. Ilang gera na yung dinanas ng train na ito guys. Ayan. Ayan siya oh. Hindi makita, madilim. Ayan siya.
Okay guys, ito yung luma daw na train. Yung panahon pa ng Hapon.
Oh. Hapon. Panahon pa ng Hapon yan. Ito yung pangalan nila oh. Ayan oh.
Uy, bawal yung pangalan yata, ate.
Hindi.
Pakita.
Deathmarch Shrine. Ayan oh. Oh, ayan yung train guys. Yung lumang train. Tapos, dito sa kabila, puro puno guys. Oh.
Ito yung luma na train daw, guys.
Ang ganda. Puro kapunuan yan. Presko.
Panahon na ng
So, ngayon, pupunta na kami doon sa likod.
yung lalaki.
Kasi, puntahan namin yung hanging bridge. O, tara, let's go guys! Puntahan natin ang hanging bridge. Guys, come on! <laughs> Let's go! Yan, punta na kami sa hanging bridge. Medyo malayo-layo lang yung lalakarin namin guys kasi umiikot na ngayon.
Saan tayo pupunta ulit, ate?
Hanging bridge! Yan. Dini!
Bridge.
Ha?
Wala.
Alin?
Red.
Dito!
End road na yun eh.
Doon! Diretso yan! Yung kalsada na yan doon.
Look, wala nang daanan. End road na.
Tara. Let's go. Let's explore the place. Come on.
God.
It's not end of the road because it's the road is papaganon paganon. <laughs> You, Ate Jen, you ubos-ubos my English, you know? You know, my English is only 3 pieces. You...
Makikain muna tayo dun.
Ha?
<laughs> Makikain.
Sige, tara. Pakain po. Nagugutom na kami.
Nagutom na, kakakain lang natin dyan ah.
<laughs> Di nga natin maubos-ubos yung kinakain natin. <laughs> Nagugutom na naman. O, di ba guys? Oh. Sus. Ito yung ano, road trip namin.
Nag-outro na ako dun.
Ay, hindi. No. Nag-outro ka na?
Wow.
Kasi mag-outro ako dito. So mag-umpisa ulit.
Nag-outro ako dun sa lapis.
So, ayan guys, bye-bye. Thank you so much for watching. Ito yung road trip namin ngayon, Nature Adventure. Dito kami sa, saan kasi ito? Dito kami sa Deathmarch Shrine, Capas Tarlac.
Hapa.
So, bye-bye guys. Thank you for watching. See you on my next video guys. Manood kayo ulit, okay? Bye-bye. Hi guys! Ano sasabihin ko? <laughs> See you on my next adventure guys.
Here's my next adventure.
Bye-bye.
Tarlac Kapas.
Babus mga kainday.
Kapas Tarlac.
Bye-bye. Capas Tarlac daw. Bye-bye guys. Thank you so much.
Ginagawa mo?
Oh. Okay guys. Oh. Papunta kami sa hanging bridge. Tingnan niyo yung mga puno.
Meron ba?
Meron na yan doon.
Sure ka, Putragis, damuhan na yan dyan eh.
Ay, damuhan doon nga.
So guys, dito po yung pinalabas ang wrong turn. <laughs>
Pinagsitingan daw ito ng wrong turn.
Yung mga palabas noon.
Oh.
Mga horrors.
Talagang road trip ito guys. Ayan, kung makikita niyo yung mga puno. Pero okay lang, mas maganda kaya oh. Nature lover kaya ako. Ayoko ngang nakikitang may punong pinuputol eh. Ayan oh, yung daan oh, papuntang hanging bridge oh. Dito.
Pagpunta natin dyan, kakainin na tayo ng mga wrong turn.
Ay, ang daming pupunta doon, daming tao doon. Mamaya, tingnan nyo. So, hi guys, ayan. Ito yung hanging bridge. Oh, inayos na nga nila. Dati hindi man ganyan yan eh.
Oh my God, hindi nakatakot.
Ha? Hindi, hindi yan.
Na!
Ang daming tao sa kabila.
Takot na ako!
Oh.
Baka mabagsak.
Hindi, hindi yan. Bakal yung ano niyan. Oh. Ang ganda na nga ng mga wire eh.
No.
Oh.
Kayo na, kayo na lang.
Ha?
Kayo mauna.
Hindi. O sige.
Mami, kakatakot!
Dati nga wala ito eh.
Ayaw ko mauna, ate.
Sige.
Natakot ako.
Sige.
Wala kasing ibang nagsakay.
Takot ka? Paano ko lalakad?
Ito yung hanging bridge, guys. Sige, Sang.
Wow, wow!
Ay.
So the sunlight ng mga birds.
Mami, natatakot ako.
Ikaw mauna, te.
Ayan.
Ako nga, alis kayo dyan.
Ay, Diyos ko, kung natakot ko. Yung cellphone, baka malaglag din, ha? Jen, yung apple malaglag din.
Yes! For the hanging bridge kami, guys.
Mami, ang bilis mo.
Oy, hawak ka kay yan.
Yan, huwag ka na sumunod ng mabilis.
Ayan po yung sapa.
Ayan yung ano sa baba, guys, sapa. Ayan oh.
Mm.
Ay, tinan nyo guys, maraming tao dun sa kabila. Ayan oh.
May nagpo.
Natin eh.
Very nice. Okay guys, pauwi na kami niyan. So, tapos na yung road trip namin sa ngayon. So, see you my next vlog guys. Bye! Okay, isa na naman. Dugtong ko siya doon, te. It's beautiful guys. Ayan. Guys.
Ito yung tower guys na ito yung tower ng Death March Shrine guys. Ayan. Galing na kami doon. So pauwi na kami ngayon guys. <clears throat> Dito namin binidyo sa harap. Dito ako nag-video sa harap para kitang-kita nyo talaga ang tulis ng tower na yan. Kasi hindi man sa pwedeng akyatin guys, binabawal.